Ayun oh.
Natatangay ako, natatangay ako.
Oh.
Uy, laki yun ah.
Oh!
Uy, may alimango pre.
Ulam ako. Okay.
Oh. Uy, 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 sayang.
Uy, baka wala pre.
Good morning mga karabas, kamusta po kayo lahat? Ah, sa episode na to, mamandaw naman tayo ng ating ano, ating gango. Kasi nga po minsan may pandaw rin ng iba, kaya samantalahin natin habang mababaw. Siyempre kasama natin Mister Nice Guy, Galaman,
Ngiti pre.
Hmm.
Papa P, cameraman natin, Daddy D. Bago yun, merienda muna tayo mga karabas. Kinagay.
Alam na bagong bunot si Papa Igay.
Mais, no?
Mais.
Suri lang eh.
Wawa eh. Wawa man ay.
Wawa man ay. Nice.
Sana, sana ang mais.
May takip na dilaw.
Ay.
Kala ko nasa bag mo. <laughs>
Ano ko eh.
Inabangan ko sa bag mo eh.
Kanina pa siya ng dukot, ng dukot yan eh.
Yan sa may dilaw.
Ano ko sa bag?
Jogging pants ginawa pre.
Galing pa sila.
Jogging pants. Galing Hong Kong.
Yan yung galing ng Kong?
Oo.
Ah.
Oh, hindi.
Paborito, paborito niya yan.
Kaya lang, gakot ng tubig. Gakot ng tubig.
<laughs> Pang gusto ka malunod ni Ila eh. <laughs> Palunod yan eh. Yun, kadami pa naman pre eh.
Sabi niya ay, Aroy! Sabi ni Ila.
Pwede yan pre, yung mura.
Ay, Ila.
Oh, hanapan natin ng mura si Igay.
Nilunod mo ako sa kaligayahan nung nandyan ako ha.
Hmm.
Ah, ito kaya. Hindi, anuin mo lang gaya yung himayin.
Lulunurin kita ngayon sa tubig.
Ano ba yun?
Sige lang. Nagmerenda na rin ako eh.
No, hindi ko man kaya magmerinda pag hindi ka nagmerinda.
Eh sige, magkuha lang rin ako dyan eh. Patikim-tikim.
Gusto mo pre, nguya.
Kaya yan.
Pre, gusto mo nguyain muna namin saka mo kainin para wala. <laughs>
Ayun, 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 yung maganda. Nguyain ko muna.
Bago
Oo. Oh,
Eh, eh, oo, oo.
ipasa.
oo, para durog na pre, para hindi ka na mahirapan magkain. <laughs>
Nguyang kita, guys. Nguyang kita.
Ano, walang problema yan. Hindi naman tayo masila na tao eh. Huwag din eh. <laughs> May ganun eh, no? Hindi, walang problema. Magkakuha ko dyan. Sige.
Merinda dads, oh.
Eh.
Pa.
Sarap.
Bo, nagpabot agad ah.
Pag may sisid.
Ikaw magsisid, siguraduhin mo ah.
Oh, init. Oo.
Sanay ka na sa sisid. Tinuruan ka na ata.
Namit guys.
<laughs> Paano magsisid? Sampol.
Ya.
Mm, mayak pa raw. <laughs>
Babaw dito.
<laughs> Babaw pa raw eh.
Kapandistra kasi, kain kami eh.
Ha?
May ngipin pa kami.
Kaya nga.
Mm-hmm.
Lambot ka eh.
Yung mga ano dyan, ingatan nyo gid ang iyong mga ngipin. Napakahirap pag nasiraan tayo ng ngipin. Hirap kumain.
Oh, may huli na agad oh. Bago pang masiro oh.
Ano ba huli?
Daing yun ah.
Oo, mahuli na.
May kitang na. May, may, may kitang pa agad.
Daing.
<laughs> Buti walang daga yan.
Kung naamoy ng daga, butas-butas.
Kung nakalapag ko, iyak to.
Kabila, kabila.
Diyan ka eh, dito ako nakapisto eh. <laughs> Sabi ni Tuloy, ano nakamalalim. <laughs> Alam niya pre. Pre, alam niya.
Lalim na yun.
<laughs> Sabi niya, hindi ko kasi malalim eh. Kaliwa ba naman?
Apat lang naman tayo, makahuli lang.
Huwag mo ipa ano eh, huwag mo ipa...
Makahuli lang tayo ng kahit na medyo konti-konti lang, okay na. Hindi naman tayo nasa pupunta ng Korea mga karabas si ano, si Harabi
Huwag mo galawin kahoy ko. Yan.
Mm.
and Harabas.
Aron.
Mm.
Eh, enjoy kayo doon mga brothers.
Enjoy, enjoy, enjoy.
Dito, dito.
Hmm?
Tayo bahala dito sa ilog.
Sige, banat pong.
Ikot.
Sabit guys, kahoy.
Ha?
Kahoy.
Ginahila mo eh.
Mm.
Abaw, ginuukap mo.
Mga karabas, kukunin ko sana yung tulos na nakaganon. Yan. Hindi pwede kasi tanda yan na may ilalagay na baklad yan. Pisto. May, may pisto yan. Hindi pwedeng kabitan ng iba yan. Eh, nagbabayad yan sila sa barangay. Ng... Magkano pa rin kinabayaran doon?
Mura lang, one hundred lang naman.
Hmm.
Yung isang baklad.
Ano yun, pre? Taon-taon?
Oh, itong taon.
Mm.
Ano, six months.
Six months. Di ba two hundred per year?
So.
Kaya hindi pa hindi pwede mga karabas basta-basta ka dito maglalagay ng mga ganon. Hindi. May permit yan.
Mm.
Eh, yung mga gandang pisto dito, mayroong pisto yan. Si Igay dati marami. Pinahiram niya sa kapatid niya. Kay Eddie Boy. Yung minsan natin na pinapandawan din ng bukatot.
<laughs>
Bakit?
Pasok.
Maalat pong. <laughs>
Alat!
Pasok sa ilo.
Kita ko sa ilong eh, mumula eh.
Sakit sa ilong nga eh.
Ha?
<laughs> Mumula ang ilong.
Sumisid, huminga.
Oh.
<laughs>
Bakit?
<laughs> Huminga eh.
Ayusin mo dyan, ha?
Pag angat niya, bula eh.
Parang walang bumabangga. Wala pa.
Meron pa?
Kaninang kanina pa ako din eh.
Lilipat natin ito mga Harabas. Doon sa kabilang side.
Bakit pre?
Pero ito nababangga ng ano eh, bangka.
Mm.
Oo nga.
May laman pa?
May butas?
Laman lang. Isa lang ang patunay, <laughs> walang laman.
Ha.
Dapat niya may laman yun. Laman lang bumabangga.
Wala nga, no.
Siper tayo mga Harabas.
Nakulong, nakulong.
Sige, sige.
<laughs> Huli.
Uy, may kalayo-layo ka man magsisid.
Uy, kala.
Hindi, hawak ko ilalim.
Kala mo.
Ha?
Hawak ko ilalim.
Ba't doon ka nag-angat? Takot ata si pre ah.
Ha? Wala.
Takot, ang layo na yung pag-utlaw niya doon eh. <laughs> Tagal oh.
May isang isda.
Boom!
Ha?
<laughs> Lubog na lubog.
Bakit?
Ito na lang.
Kunti na lang.
Kalahati na lang.
Kalahati. O, angatin mo ang buo. Oy, angatin mo.
Ah, ah, ah. Hawakan mo po.
Okay.
Kita mo yun eh, kung may iba kami naipit.
Wala good.
Wala kita talaga.
Oh, meron maliit.
Ah, tingnan ko doon. Hawakan mo, pre.
<laughs> Maliit pre.
Hawakan mo to, pre. Doon ako sa pet. Ako mag ano.
Bitawan mo, no. Bitawan mo. Lutang yan.
Wala.
Meron din.
Ano yun? Maliit na mga agat.
Kitang yata pre.
Maliit.
Wala gid ah.
Wala, gid.
Ano ba yan? Si, si Boy Pitik, wala ang swerte sa atin lang.
Oo.
Wala si Boy Pitik.
Wala nga no.
Wala tayo huli. Aroy. May isang banak naman.
Tiba. Tiba ah.
Tiba.
<laughs>
May nakaipit dyan.
<laughs> Diba?
Tiba.
Kayo na lang dyan mag ano, ilipat ko tong mga ano.
<laughs>
Okay, kami dalawa ni ano, Pungloy na lang doon.
Hmm.
Okay, ito lang dito.
Kaya niya.
Kaya ko na to.
Para mabilis ang lipat.
Ano.
Nakalipat na tayo doon sa kabilang side.
Hmm.
Ito, lipat bahay.
Lipat bahay mga Harabas eh, medyo wala.
Alat. Ilang beses na
Wala na.
Alat na eh.
tayong inaalat dito eh.
Inaalat tayo doon sa kabila, hindi nakakahuli.
Meron, pwede ngayon ano to, tulos.
Oo.
Dito pre, tingnan mo nga.
Hindi.
Dine.
Oo, oh, yan.
Huli mga Harabas. Uy, meron. Hindi naman. Kat, hindi lang.
Ha?
Hindi lang.
Uy, ok, ok. Pag-iwalay naman natin itong mga harabas ulit. Para mamaya pa nag... Paikot. <clears throat> Tag-isa naman kami ng nice guy. You know? Mm.
Oo.
Mm, bitawan na natin yan. Tawa man. It. Oh, talangka. Maliit pa, tats.
Ay, utang.
Tang. You know? Oh, tilapia.
Oh.
Tilapia.
May naligang tilapia rito?
Oh. Kitang. Ito, makitang ko. Anin. Ito, kunin natin itong mga harabas, oh. Gandang huli.
May tilapia nga, no?
Parang may... Uy, ito pa, oh. Bitawan natin yan.
Utang mo, dit.
Liit. Uy, yung pa pa, oh. Oh, dami rin sana mga harabas ay kinang maliit.
Maliit.
Bitawan na, oh, ito pa, oh. Oh. Dami rin sana, tats, no?
Hmm.
Tingnan natin mga harabas. Uy. Oh.
Eh, may malakas ang pasag dito.
Anin. Anin. Oh.
Arroyo?
Arroyo ya.
Oh, kalalaki.
Tawag natin dyan sa iba. Maliit sa. Para. Oh, buhay pa rin sila eh. Isang butiti. Anin. Oh, banak. Oh.
Eh, may isang ano ah, nangagat.
Ha? May may labilab?
Nangagat.
Magat. Uy.
Yung laki ng tilapia.
Mm.
Eh, banak, pwede yan.
Ah, pwede yan. Tawag natin to. Ito, banak ko. Taba yan. Butiti. Hmm. Bu, dami rin sana tats, no?
Hmm.
Kailangan hindi ka naman laki.
Maliliit nga.
Hmm. Pares-parehas.
Yan, pwede yan, no? Pwede ito, anong mga ano na yan.
Ito.
Hmm. Yan, yan, pwede.
Ito, dads.
Yan, banak.
Pwede na ito, no?
Okay.
Yun. Anin? Tatlong piraso.
Tatlong piraso.
Pwede.
Isa pa po, maghiting na tayo. <laughs>
Isa-isa tayo.
Naka, naglutang yung mga butete, oh. Maya maya lalangoy ito.
Isa-isa na sana tayo, ay.
Ayan na, oh.
Tayo tayo na, tayo tayo na. Oo, yun.
Ayan na, oh. <laughs>
Lakas ko pre, oh.
Ha? Angat mo nga ng ano.
Ah, <laughs> hindi kaya.
Paangat lang sana kahit mga two inches lang eh.
Ay, kaya.
Sa tubig, sa tubig ah. <laughs> Wala.
Ah, <laughs> bigat.
Pangalawang gango mga harabas dito na sa baba.
Ayan na, oh.
Patay natin.
Uh.
Habang pa!
Hambang ano? Ha?
Habang hindi pa ganong malakas ng agos.
Oh, may, may ano mo sa likod mo, ha?
Meron na yan.
Gabi ako tayo guys.
Hmm.
Teka lang po, tingnan natin kung saan ang totoong ano.
Ano?
Yan, ang butas pong oh.
Ano?
Payumangin natin ng tao.
Ano kaya pa tayong huli?
Ano nga ni intik?
Wala.
Di pa.
Yan o, pa daw.
Yeah, abot ito. Tambakan mo agad.
Lubog natin.
Ah, oh, kakahoy naman sa'yo.
Ganda dito sa putik ko.
Binabaon namin ng paa mga karabas yung mga ano, lambat. Although may pamato naman yan, pero kailangan ibaon. Pubunutin ko itong isa to at ilalagay ko doon sa aking.
Oh.
Bakit?
Hikat pre.
Dali ako ng ano eh.
Hmm.
Antik. Wala mo ah.
Ako naglubog na to eh. Tingnan natin kung gaano kahaba. Oh.
Uy, ayun!
Eh mukhang lubog ko.
Pumasok.
Mura rin.
<laughs>
Baliktad yung isa na yun ha. Pumasok sa loob ha.
Ito na naman tayo. Hop. Kailangan ay yung, yung nasa ibabaw muna. Ito. Hmm.
Uy, sayang.
Oh.
Archer.
Yung mga archer nagalipad.
Alipad.
Ah, ah.
Utak talaga eh, no?
Angat, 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 angat.
Haba na ba? Wala pa.
Hindi, hindi, hindi. Angat, angat.
Wala pa.
Tupakan mo ha. Ang...
Uy, balik na. Balik.
Okay lang yan.
Wait lang.
Mm. Hop.
Pagulong na siguro.
Hindi, hindi. Merong harang eh.
Meron.
Saglit lang, saglit lang. Aray, aray.
Ayan. Basta.
Yan.
Oh.
Yung talaba ang tanim natin dito, makikita na tayo.
Oh, may sandal mo sa kabila.
Hop. Huwag kang babalik.
Ibalik yan.
Oh, meron naman.
Yun oh.
Meron?
Butitor, butitor.
Titi.
Dito?
Mm.
Sa ilalim.
Ay!
Ay, dalawa pala yung daan niyo. <laughs> Buhat niyo ah.
Hmm, dalawa pala. Nag, nag, nag ano siya eh. Nagsama siya eh. Walang iwanan daw sila eh. Nagka-close na sila.
Ayun!
Yun! Sayang.
Sayang. <laughs> Tumalo na naman.
Babalik yan mamaya.
Binunggo mo pala dyan eh.
Saan?
Lumipad yung isa.
Oh?
Hmm.
Eh, lalim mo yung ano, lambat pre.
Hmm. Yeah. Okay. Yun!
Yun, isda.
Ay!
Oh.
Ay! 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 Oh, dami!
Oh, dami pa.
Ha?
Wag muna, wag muna, wag muna.
Ah, lam eh, lambat oh, sa
Diyan lang muna sa loob, guys. Diyan lang muna sa loob.
Ah, sayang.
loob na, sa labas.
Ay, wag muna nga.
Angat mo
Sa tabi ko, tabi ko muna.
Sayang.
eh, angat, angat.
Hindi, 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 hindi. Ganyan lang. Wag, wag.
Balik.
Ay. Sus, kuhain ko na sa ito mga agat eh. Ano lang, chill lang.
Kapit pong, oh, kapit pong.
Alalay, alalay, alalay.
Okay, ito eh.
Sayang isda.
Hindi na maglabas.
Sana. Kapit mo na?
Ang dugo mo ulon, guys.
Saan?
Kala ko ngipin eh. Wala na, nakawala.
Na?
Kaya.
Angat mo, angat mo pre nga.
Ayun, ito, ito. Ito.
Saan?
Siyempre, yun, yun, yun.
Saan? Sa labas na yan ah.
Yan, yan, yan.
Sa angat mo.
Nakuha ka ma?
Wala.
Nga, angat mo nga.
Iangat mo po. Bagong ang bunot si Igay, wag mo ipaangatin.
Sige. Ay, wala na nga.
Wala na.
Wala na.
Wala pa.
Pasok.
Ayun. Meron.
Saan?
Meron ba dyan?
Sa loob.
Balik-balik.
Oo.
Kaya nga eh, hindi nga madukot eh.
Diyan na, dukutin mo dyan. Pasok dyan. Sige, wala na.
Wala eh. Wala na.
Pugi talaga ng puno na to ay.
Sige na.
Sige, isa natin to.
Isa doon. Kay Daddy doon. Angat po.
Sige. At yan.
Hmm.
Ay.
Oh, oh, baka tama kasi pungoy.
Okay.
Banat.
Pa. Oh! Ito wala.
Alat.
Bakit?
Alat.
Na?
Alat.
<laughs> Huwag mo inumin eh.
Ba't ginatikman mo?
Galing dagat yan eh.
Sige.
Okay.
Tagal ah!
Hmm.
Natuto. Eh.
Di pa.
Ito pa.
Di pa.
Saba lang, saba, saba.
Papa pa.
Oo.
Dami pa.
Isang metro pa. Yun, dali.
Uy, nakalabas ang isa.
Saan?
Okay, okay. Pag... Oh, kita mo po ang ilalim.
Galing ha.
Angat mo.
Baka mo pare kuhain mo yung ano.
Okay.
Kita mo ah.
Uy, mga to.
Uy, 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 tumatalan.
Kiki, kiki.
Alin rin?
Tayo.
May malaki, malaki.
Ah, dito. Medyo mababa na.
Oh, malaki oh. Yan oh.
Pong, sa may gilid.
Yan.
Pong.
Yan.
Ayuy!
Saglit lang.
Positive.
Dami, dami na.
Hmm, positive, positive.
Tara kay.
May malaki.
Eh, wait lang, wait lang.
Ay, hindi ko na tanggal doon.
Nakabuhol pa ron.
May malaki.
Ayos, ah.
Bay, huwag mo kapitan yung ano, may, lang, may limang oh.
Hmm.
Yung pinakadulo.
Baka mahagip ka.
Tara.
Dito doon.
Nakabawi tayo dito, ah. Sige nga, sige nga.
Dami to dito.
Oh, dami dito dito oh.
Ayun oh.
Natatangay ako, natatangay ako.
Oh.
Uy! Laki yun, ah. Uy.
Yan, tuloy ang vlog mga karabas.
Uy.
Ah.
Nakabawi, nakabawi.
Tuloy ang vlog.
<laughs> Laki pre yan, ah. Kitang.
Oh, papunta natin sa may hasang.
Hmm.
Pag nakalapasok na siya sa hasang, okay na.
Sige na.
Safe na yan. Oh!
Uy! May alimango, pre.
Oh, lamango. Laki.
Masarap ang masarap na kain to, pre.
Angat mo nga, pre.
May nakita ako malaking alimango, eh. Uy, dami.
Hindi kami.
Dami.
Oh, dami. Okay, okay, okay.
Panalo.
Okay. Eh, dito tayo!
Ah, oh my God. <laughs>
Gusto mo naman. Dito kita mo eh, yan.
Laki.
Yun.
Oh.
Oh.
Ayos.
Pre.
Kita ko na.
Kita mo na.
Kitang. Kitang kita kita.
Abo!
Ha ha ha.
Oh.
Iba!
Laki, lapu-lapu. Oh.
Saan? Saan?
Dami. Laki. Paklagayan pa yung bangka.
Ayan oh. Ayan oh.
Yun, oh. Iba, ah. Aro!
Uy, uy, oh, ahas.
Panalo.
Aha.
Napangagat.
Mm-hmm.
Pakalagayan dad.
Ayos, ah.
Lalagyan
Ito, malaki, oh, pre. <laughs> Laki ang mango.
Hindi mo pala kapangagat yan? Yan ba yung ano?
Ano ba no?
Ah, Malabanos mismo?
Oo.
Ah, Malabanos, no?
Mm.
Baby.
Lumabas na, lumabas na, oh.
Baby Malabanos.
Mm.
Hmm. Hindi kung kaya niyang mga
Dulas na.
<laughs> Pumasok sa loob.
dulas.
Klase pa.
Dami, oh. Hmm, may ano dito, oh. Meron pa rito.
Mga
Mga itang.
Bu! Solve na tayo dyan. Apat lang tayo.
Tiba man, ah.
Yun oh. Abo. Tsaka na naman ito.
Thank you, Lord.
Yun.
Thank you Lord, pangulam.
Hindi kami nagbigo.
Grabe talaga yung lugar natin nito isa. Okay.
Okay.
Yan. Ito po mga harabas, mawalan na din natin to.
Pwede na to.
Ito, yan. Kit-kit eh, oh. Cute baby. Ito, oh, yan oh. Walan mo natin. Unahin natin yung maliliit pawalan para mabuhay pa. Ikaw, pagkain ka ng aking arwana.
Tama din to.
Yung mga samaran na maliliit po.
Hmm.
<laughs> Maliliit na samaran.
Ayan, hindi yan pwede. Hindi pwede sa arwana yan.
Ito pwede na to.
Ito, goods na to.
Pwede na to.
Ito, arwana. Ito, tao. Ah, sorry. Ikaw, galipad-lipad ka. Kuha ka, siyempre.
Lipad-lipad yan eh.
Uy, cute to. Anong isda to, pre?
Yan.
Hmm?
Kakit-kit naman na to.
Laplap oh.
Law-law po. Ayan, law putik.
Hindi, bakit kang ganda ng kulay?
Nakaraan yan ang huli natin eh.
Ay, may oo. May nahuli tayong ganyan ng karaan.
Mm.
Oo, nakaraan.
Mm-mm. Pugi.
Medyo may, may mas malaki ng konti dyan.
Buksan mo pa yan.
Ito, ito.
Yun naman pala ay.
Yun.
Pakahirap.
Pwede pala yun.
Wala ibuksan ay.
Hindi naman pala ay.
Mm, yan ah.
Abo.
Wala.
Oh.
Meron pa ba yan, pre?
Hmm?
Ito, ito.
Abo, laki. Ganda.
Oh, laki.
Ayos.
Pagtapos niya.
Oo.
Ako maginain yan. Satisfying yan. Yee! Na-addict na ako mga harabas mag ano. Kawawa naman to kayo.
Taon na.
Sige.
Matik na ni. Taon na natin oh.
Meron naman eh. Kung walang huli, pwede na yan. Ito, sa arwana yan, siyempre. Hmm, pawalan na kita. Pero pag wala huli, ah, sorry kayo sa amin.
Ito pre, oh. <laughs>
Ah, yan talaga.
Oo.
Galipad-lipad yan.
Butite.
Bawi ah.
Bawi sa isa.
Ito. Pwede yan.
Mabuti lang, lipat lang.
Nangagat. Ito, puno.
Puno yan, ito pa oh.
Abo. Ayos ah. Ito pa oh.
Mm. Mm.
Wala na.
Huwag kang, huwag mong susubukan.
Sakit yan.
Masisira ang buhay mo. Hmm, arroyo, oh.
Uy.
Uy.
Arroyo nga oh.
Dagdagan natin ng alat ng tubig.
Tawag naman dito pa.
Ayos na, puno na.
Ito pa pre.
Hindi, kaya mo na. Ito pa, oh.
Puno na.
Yung isa naman eh.
Hmm.
Dalawa, kaya nga dalawa lalagay mo. Mm, pawalan natin mga harabas.
Angat.
Mahuhulihin din natin yung paglaki-laki.
Oh.
Abo, yung kilo.
Pong.
Nako, ito pa malapit po.
Lapad niya. Ang dami eh.
Hmm.
Oh.
Hmm. Wala na, wala na ha. Ito pa pala.
Dahan-dahan lang. Dahan lang.
Uy, uy.
Pre.
Uy.
Oh, dami. Oh.
Wala pa. Uy, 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 sayang.
Uy, baka wala pre.
Grabe sa mara na maliit ha.
Buhay pa yan?
Pawala natin.
Oh.
Hmm.
Pawala natin yan. O, pawala natin.
Ito, ito, sarap to. Ito masarige, pre.
Wag ah, wag ah. Sarap yan.
Ayun, ayun, malaki.
Kit yan. Uy.
Kalapad-lapad talaga isa na yun.
Yun oh, pre. Puti.
Takot ako magdukot-dukot yan. Huwag muna. Pag ano na, hintayin natin na nakalapag na siya.
Wow, boss. Okay na to.
Hop, tika mo na. Freeze. Yan.
Ay, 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 ay.
Ayan, yan, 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 yan.
Hmm. Wow!
Papad.
Ayun pa isa pre.
Meron pa?
Ayun, ayun. Baka makaba.
Yun.
Yan. Oh, laki oh.
Abo.
Ang barok to.
Oo. Oh, Naka-lipstick ko, babae to.
Abo.
Kapula-pula labi.
Abo!
Galing sa nag-date yan.
Yung pa isa pre, oh, sayang pa to.
Hmm.
Diba?
Abo, bigat oh. Abo.
Ito. Tuloy, namatay na ata.
May bite yan pre.
Abay pa. Tama natin itong maliit-liit.
Hmm.
Hmm.
Sayang yan, malaki yan.
Pawala na yun. Wawa man.
Ah.
Okay.
Ayos. Diba?
Nakatiba man ah.
Pagkain ng